Hoy Kyle, narinig mo na ba ang tungkol kay Ruth Wakefield?
Sino ba yan?
Hindi mo ba alam, Saige? Imagine this, isang libo siyam na daan at tatlumput walo na, sa kapal mismo ng Great Depression, si Ruth ang may-ari ng inn na ito, ang Toll House Inn, sa Whitman, Massachusetts, di ba?
Teka! Bago ka magpatuloy, gaano siya kainit?
Oh, Kyle, tumuon ka. Anyway, ang babaeng ito, si Ruth, ang nagpapatakbo ng inn na ito. Noong araw ay sikat ito sa pagluluto niya sa bahay. Isang araw, naubusan siya ng baking chocolate. Ano ang ginagawa niya? Sumusuko na ba siya? Hindi. Kinuha niya ang isang Nestle semi-sweet chocolate bar, pinutol ito, at itinapon ito sa cookie mix. Iniisip na matutunaw ito at gagawing chocolate ang lahat. Ngunit hindi, ang mga piraso ay nananatiling matatag, at voila, ganoon ang chocolate chip cookie ay ipinanganak.
Ang galing naman, Jane. Pero sige na, knockout ba si Ruth?
Kyle, kung minsan iniisip ko na may chocolate chips ka para sa utak. Sino ang nagmamalasakit kung ano ang hitsura niya? Ang babae ang lumikha ng pinakamagandang merienda sa mundo sa kanyang kusina at narito ka, na nahuhumaling sa kanyang hitsura.
Sige, sige. Siya ay isang smart cookie, walang pun intended. Pero you gotta admit, a pretty face makes the story sweeter, di ba?
Kyle, makinig ka sa akin. Hindi mahalaga kung maganda si Ruth o hindi. Ang mahalaga, gumawa siya ng isang malaking epekto sa isang bagay na kasing simple ng isang cookie. Yan ang tunay na kagandahan dito.
Eh Jane, pag ganyan ang nilagay mo, nakikita ko kung ano ang nakukuha mo. Next time na magmunching ako sa cookies na yan, si Ruth ang isipin ko.
O para sa kanyang pagkamalikhain at pagiging mapagkukunan ng tulong.
Hindi, dahil sinira mo ang waistline ko.